No?
May ano ka doon, siguro lamig.
Hindi, masarap talaga kasi saka dito. Kasi basta, siyempre lagi tayo nakatayo.
Oh, next, si Ate Andrea. Try mo, te.
Sarap na.
Masarap sa pakiramdam.
Gigisingin yung tulog. Mga tulog na mas. Oo. Pangasinan group.
Asa na yung dalawa? Ang Glory Bit, asa na?
$5 each.
Ah, wala naman siguro ano to eh.
Ang bigat man pala, ano?
Para singilin ng
Ganyan, gan.
Binidyo ni July.
Oo, para maganda ang para promotion ba? Di ba, G? Promotion.
Ate Luz, bakit sabi mo sa intercession ka?
Hindi. Advance pala ko, Nining, lagi. Alam mo naman ako pagdating ng prayer, hindi magpapahuli.
Yes, yan ang inay.
Kailangan laging present.
Yan ang tunay.
Handa awit. <laughs> Makonsider na sa yung mga prayer. Kaso naiya naman ako, joke. Siyempre.
Thank you to. Ang bigat pala, ano, ang dating. Parang kinukuryente yung nerves mo ba? Rechargeable. Ito, sa'yo to. Sa'yo to. Sige, ito, i-reels mo to.
La, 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 la. Hallelujah! La, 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 la.